Ayan guys, bibilangin ko guys.
Uy, lalaki guys.
Ayan guys oh. Dalawa ayan guys. Ayan guys oh.
Yan na guys.
Ayan na. Namumuti guys oh. Ayan.
Uy, baka malaki. May chance lang maiilan to guys kasi malaki. Guys, barikis guys.
Guys.
Ayun oh.
Barikis guys. Tuloy, maaga pa.
Tingnan natin dito sa
Tuloy-tuloy ang pahuli natin. Ka- kameraman muna tayo. Kasi medyo maaga pa ang labanan.
ang isda tingnan yan.
Yan guys oh.
Ano ang mukha? Asawa ng mukha. Ang isda ng videoan mo.
Meron pa yan guys sa kabila.
Yan guys, hindi na kami nag-video kanina dahil bilisan eh.
Oh, mabilisan.
Dito na naman sa kabila guys.
Dito na naman sa kabila oh.
Tingnan natin kung ilang piraso. Bilangin ni Kabarikis Jerome. Ganda lang guys kasi
Ako magbibilang para sa inyo guys.
kahit medyo malakas at mababa ang ating bangka.
Guys, bibilangin ko kung ilang huli na Kabarikis. Rebelo. Guys oh. Padalawang salok na yan guys. Nakalagay na kami sa aming box ng unang huli namin. Guys, live and share tayo guys. Subscribe and follow.
Wala pa guys ah. Dito guys eh.
Parang delay yata guys ah.
Kasi hinulihan tayo.
Malakas ang alon. Pero kahit papano, hindi lang ang, ang malakas para makalaot tayo.
Dapat sakto lang, huwag na.
Ha?
Dapat sakto lang, huwag namang malakas niyo. Mag-fishing tayo.
Hangin lang ang malakas. Yan guys oh, hindi na bumaba guys.
Na oh.
Yung sa kabila, hindi na siya bumaba. Kasi may barikis na.
Parang isa lang. Wala pa dito.
Sa kabila, hindi na bumababa ang ating kawil.
Wala. Wala natin yan guys. Dahil
Kasi dito pa tayo sa kabila nakapokus.
wala pang naangat dito.
Ayan oh, hindi na bumababa sa kabila.
Malapit na, kumikintab na.
Ayan guys, bibilangin ko guys.
Uy, lalaki guys.
Ayan guys oh. Dalawa ayan guys.
Wala.
Katamtaman ng laki ng ating matambaka.
Dalawa na oh.
Ayan guys, dalawa na.
Oh.
Tatlo.
Kalpas pa. Magbibigay. Kaya na magbaba ang ayaw na basta-basta.
Ah, ap, apat na yan guys. Paapat na. Sa kabila. Hindi na bumababa.
Walang wala.
Lima na guys. Ayan o. Kitang kita nyo naman.
Kalpas kaya pa isa.
Nakalpas pa.
Ano?
Wala na guys. Kabila naman tayo.
Ano na, dito na naman sa kabila guys.
Ito naman tayo sa kabila. Kasi medyo hindi na bumaba eh.
Tapos guys, mas marami pa yata dito guys. Lima lang dito. Bilangin natin ulit dito.
Bibilangin na lang ulit natin. Guys, yan o. Namumuti na guys. Namumuti na siya guys.
Lumalakas ang alon guys.
Namumuti na ang matambaka. Ayan o. Dalawa, tatlo.
Ay, may galunggong.
Galunggong. May halong galunggong guys.
Maganda to magpaaga bukas ah.
Ha?
Magpaumaga.
Oo, sige. Oo. Tatlo na guys.
Kaya ito, meron pa to.
Yan guys oh. Namumuti guys. Malaking matambaka guys. Apat na guys. Apat na dito sa...
Buh, may bihod guys. Sabrag ang bihod.
Ayan oh. Yan oh.
Sabrag guys ang bihod.
Richard. Guys. Guys. Ayan oh, namumuti na naman guys.
Naman yung pagkita mo.
Ayan oh. Anim, pito, walo, siyam guys. Meron pa sa baba guys.
Ayan o guys, namumuti na guys.
Ayan oh, guys oh. Ayan oh.
Dito pa rin sa isang side to guys.
Sa isang side pa lang yan. Ba't makabay mong boses no?
Malabo pa. Rayo eh.
Dito pa lang sa kabilang side yan.
Kita tanan.
Guys, dito sa kabila. Hindi pa na baba. Takuli. Ito, namumuti guys oh. Yan oh, guys. Tingnan nyo maigi guys. Ayan oh.
Walong piraso yata huli dito.
Siyam na yan guys.
Siyam na.
Pasyam na tayo sa galunggong na yan sa uli.
May galunggong ulit.
Ayan oh. Pula buntot. Guys.
Makapal siguro ang laman nito.
Siyam na yan guys. Medyo meron pa yata.
Wala na yan. Wala na naman.
Sa kabila na naman tayo. Kabila na naman tayo guys.
Wala na dito.
Ayan na, hindi na bumaba na naman sa kabila oh. Oh.
Lipat na naman tayo guys.
Lipat na naman, lipat.
Magandang labanan to.
Yan guys.
Guys, yan oh.
So, bilangin mo ulit ni Kajirom.
Bilangin. Isa. Isa na yan guys.
Eh,
Yan guys, oh, tuloy-tuloy pa rin oh. Dalawa. Dalawa na mga kabarikis.
good size guys.
Ang ating kabilang side.
Dito sa right side.
Sa right side and good side.
Dalawa lang.
Good size yung ating fish.
Dalawa lang.
Parang
Parang dalawa lang guys ah.
dalawa lang ata. Tinitingnan kung mayroon pa.
Ah, mayroon na parang wala ah. Yun guys, huli na naman tayo.
Guys, yan na naman tayo. Bibilangin na naman natin guys.
Yun, isa lang ito, malikot lang.
Isa lang, malikot.
Hindi natin alam.
Guys, oh. At dalawang ano na namin yan guys. Kasi yung unang isda namin, nilagay na namin sa aming cooler. Yan. Medyo matigas ang pagkuha. Bumaon.
Maganda yung kain. Sa mga gutom. Meron pa guys.
Ha?
Malalim na.
Malalim. Guys, ayan o. Ayan na naman guys oh. Sa right side guys.
Yun guys, sagad do sa, sa right side.
Guys.
Dito naman sa kabila. May huli na naman sa left side dito.
Ayan guys. Maghihintay na.
Patay na, tama na lang yun. Yan na guys.
Yan guys oh. Ayan na. Namumuti guys oh. Ayan.
Uy, parang malaki. May chance lang maiilan to guys kasi malaki. Ganun kalakas kasi pag malaki.
Big size na rin natin matambaka. Kahit ilan lang piraso. Guys oh. Matambaka. Malalaki na rin. Matambaka. Dito yan sa left side guys. Left side.
So yun guys, dito na naman sa right side oh.
Right side naman guys.
Meron pa mo to.
Wala na yun oh. Bumato na oh. Wala na ng kawil. Kaya dito na naman. Ayan na. Guys, dito tayo sa right side guys.
Dito.
Natin kung ilang piraso ang huli.
Tingnan natin kung ilan.
Oh, goods na oh.
Goods guys oh.
Laki.
Malaki siyang matambaka guys.
Mga
Bibilangin natin kung ilang piraso. Dito sa side.
nakalpas na yata.
Sa right side.
Nakalpas yung isa.
Nakaalpas pa.
Pero meron pa rin.
Meron pa kahit pa paano. Pero okay na yung guys, good size na mga ating matambaka eh.
Ito, malapit na.
Lapit na oh.
Kalpas pa nga yung ano.
Ayan guys oh.
Good size.
Uy.
Ito lang guys, so good size guys.
Guys, nakaalpas pa guys.
Lalaki.
Sayang, good size.
Lalaki.
Huh? Ayun, nahu nahulog na ah.
Sobrang sobrang nagwa-wild eh. Malaking bagay pag mga ganito guys.
Guys oh, lalaki.
Oh, meron pa.
Meron pa guys oh.
Uy, hindi na rin. Oh, hindi na magbaba oh, guys.
Hindi na magbaba guys oh.
Oh, sa kabila.
Malambot na yung sa kabila oh. Ayan oh.
Oh, dami ng huli yan. Ako.
Guys oh. Ang lambot na oh, hindi na bumaba oh.
So yun guys, mga kabarikis, si Barikis Jerome na naman. Ayan, at medyo nagaanong panahon, baka bigla kaming uuwi. Ayan guys, hanggang dito na lang ayan, ang inyong abang lingkod, Barikis.
Limang piraso lang guys. Putang ina guys, nakabuhi pa.
Hanggang dito na lang, please subscribe, Barikis.
Guys, nakatakas pa.
I'm out.
Nakabuhay.
Gaputi ang gaputi ang mata. <laughs>
Bangkil.
Ayan guys.
Baka dito guys, sa kabila guys, titingnan natin. Sa left side.